Hello guys, good morning! Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Yan guys, mga kakugi. Andito tayo ngayon sa pagsabungan. May mga bisita tayong darating mga kakugi. May mga bisita tayong darating galing sa iba't ibang lugar dito sa Cebu. Kasi may expo ngayon, Petsa 15, 16 at saka 17. So, mami-meet up natin ang ating mga idols, mga kakugi. Subukan lang natin guys ha, makalapit sa kanila. Pero ngayon mga kakugi, mayroon tayong sasalubungin. Yung Black Spartan mga kakugi. Yung Black Spartan team. Kasi dito sila magha-house ng kanilang mga manok dito sa munting conditioning area ni Sir Stephen. So i-meet up natin sila guys. Parating na daw sila, nasa airport na. So yan. Tsaka sila Auntie at saka si Sir Stephen, i-meet up din natin kasi dito kami magkikita. So guys, antabayanan nyo ang kabuuan ng buong episode na ito. Ito guys, mga meet up, meet up lang. At saka ipakita natin guys kung ano yung mga manok na dala-dala ng Black Spartan or yung Spartan Game Farm. Yan. So mami-meet up natin si Boss Jerome Padua. At saka mga kakugi, sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe, eto, i-click nyo to. Tulad niyan. At saka paki-visit na lang din, paki-like, paki-follow yung Facebook account natin. So, yun guys!
Good morning!
Hey, mga kakulay, good morning.
May bisita!
Kita tayo, taga ano, taga Manila, mga Spartan sa Spartan Game Farm.
Yun!
Kay Tata Ray Briones.
Yun, ang
Dito sila mag-house para sa Thunderbird Challenge.
mag-house.
Oh, this coming November 17 sa Galera de Mandaue.
Thunderbird Challenge, no? 17 ba? Yun!
Ano, pa ano na sila, parating na. Galing airport.
Oh, coming na. Yun. So, yun guys. Yun ang hinihintay namin ngayon dito. Simpleng ano lang to guys. Area lang to. Pero at least maka-house na ng mga manok. Yan. Dito yung ano, conditioning area ni Sir Stephen dito sa Pagsabungan. Tapos yung nandun sa Tag-Ube, cording area naman. Tapos ang breeding area naman niya, nandun sa bahay nila. Yan. Lo, bisihang mano yun. <laughs>
Ano eh,
Bilis!
Oy.
May buntag na. Yan, nandyan na yung mga bisita natin. Mga bisita natin galing sa Bulacan. Yan. Yung team Spartan. Good morning, Boss Jerome! <laughs> Yan. Bisita natin guys, Team Spartan. Yung Team Spartan.
Di ba marunong ka mag-Bisaya?
Konti lang po.
Dennis, ito yung ano, dito lang siya nakatira.
Salamat po.
Yun.
Nakita ko ulit si Idol.
<laughs> Morning, morning.
Sino marunong mag-Bisaya?
Ako konti. Konti lang.
Ah, konti lang.
<laughs> Gamay lang, gamay. Tingnan natin ngayon guys, yung mga manok na dala nila. Isasali pala ito sa ano, sa challenge. Guys, mga kakogi, <laughs> dito yung mag-ama. Si Carl at saka si Boss Jerome Padua. Yun. Advance party ng ano, Spartan team. Yan, good luck, good luck.
Good luck.
Si ano, si Idol, kailan darating?
Si Tata Ray po 16.
Sa 16 na.
Opo, nagpa-reserve na po siya ng hotel dyan sa yung Thunderbird, nagpa-reserve na po sa kanya ng hotel.
Ay, malapit lang siguro sa ano, dito sa Mandaue.
Malapit lang po sa Mandaue.
Galera.
Dito lang siguro yan.
Yun.
16 po.
Sa 16.
So guys, abang-abangan natin ha sa November 15, 16, 17 Expo dyan sa IEC
Naalala ko, naalala ko sinasabi mo, may pwesto ka dito, kaya tinawagan agad kita.
Dati, may ano doon, yung malaki yun sa ano, yung nadali sa ubos.
sa likod ng ano, Landers. So kita-kita tayo doon mga kakugi, meet up tayo.
Ayun ba yun? Oo, yung yung pwesto ko malaki doon.
Tsaka pa-picture-picture tayo doon sa mga idols natin. Yun, excited. Guys, may dumalaw sa atin dito sa Pagsabungan, nakakilala sa atin isang legit solid subscriber, kakugi. Yun. Sa pangalan mo, boss?
Mayport Sugang po.
Miport Sugang.
Oo.
Taga
Basbas Pasabungan.
Pagsabungan.
Pasabungan.
Yun.
Oo.
Ako Bisaya oh.
Ako Bisaya, number 1, One Cebu.
<laughs> Yun. So guys, pasalamat tayo na itong mga legit, mga solid kakugi natin talagang ano. Boss, hindi mo akalain sa tagal-tagal ng panahon na nanonood ka sa kakugi, ngayon mapapanood mo ng sarili mo.
Noon. Tagugi. Ah, <laughs> solid.
<laughs> Solid.
Ah.
So thank you kay boss ha. No?
Oh. Shout out to Leslie Dungog.
Kunya.
Nadel.
Oh, yun, asawa na nimo.
Asawa ko.
Yun. Salamat kayo, Boss Miport ha.
Ah.
Pare.
Pare.
Ito, gamit yun yun.
Ito guys, panoorin natin mag-prepare si Boss Jerome ng para patuka ng mga manok nila.
Ah, ito na yung gagamitin. Pero para walang lamok ba? Pero apat lang. Ah, saka may ano doon.
Yun.
Para hindi malamok.
Wet feeding sila guys.
Maano pa tayo ng lamok to eh.
1 hour babad.
1 hour babad. Tapos ilang grams ang patuka, boss?
35 lang po.
35 lang. Tapos may ano yan?
Egg white.
Egg white. Yan, egg white. Ihahalo dyan.
Hindi yung takalan, maliit.
Tapos lagyan ng platinum.
Kulay dilaw. Pwede isama, no?
Wala, padong natin pa burger.
Padong siya? Oh, sige. Ayo. Yun. Ihalo dyan guys. Tapos pakain na sa mga manok. Nadala nila. Tingnan natin kung ano pa yung mga
Tanggal mo kami.
ihahalo dyan. Tingnan natin kung ano pa yung nakahalo dyan.
Sa'yo, ikaw tanggal ng leg man eh.
Ay, hindi gawa na ano, di ba?
Oo.
Tatanggalin ko na. Mga ilabot sa kanya.
Der.
1, 2,
Der. Padong lang diha, dito nila kwan.
3, 4. Sa 8 manok, 4 na kutsara.
Ano ba sabi?
Mamaya na.
Okay lang ha. Ano
Opo, okay lang po. Walang problema, okay lang po.
hindi man sikreto to, no?
Hindi.
<laughs> Lagyan ng Stag Developer sa Thunderbird. Dalawang kutsara.
I-review na ni ano, ni Kakugi.
Di, share natin sa mga viewers natin. Oats.
Quaker Oats.
Quaker Oat, oo. Isang kutsara at konti. Sa 8 manok yan guys ha. Hinahalo-halo. Yung itlog, isang buo yun.
Isang buo.
Isang buo na puti sa itlog.
Timbangan niya. Yung baterya ng timbangan. Kabit nyo na.
Yun. Tapos 35 grams per manok. So, yan na yan.
Yun na po.
Ayun. So, yun guys. Oh, at least na ano natin.
Lalagay ng konting isang kutsara lang na.
Ay, lagyan ng gatas.
<laughs> Isang kutsara lang.
Isang kutsarang ano, sterilized na gatas.
Sterilize.
Yun. So, yun guys. Oh, na ano natin. Nakakuha tayo ng idea kung paano sila magpatuka ng manok na yung mga gagamitin na ba. So, idea lang ito mga kakugi.
Hindi na kayo mag-ano,
Iba-iba naman ang mga style eh.
ano ba?
Gatas niya.
Yun. 35. So, yun guys. May idea na tayo kung paano sila magpapatuka ng manok, yung mga malapit nang gamitin. So, mga ilang araw na lang. So, dito sa ano guys, sa Spartan Game Farm, yun ang ano nila, pamaraan, yun ang ginagawa nila. Every farm naman, iba-iba naman yung ano eh.
Ano siguro? Sakto siguro to guys, yung ginawa nila kasi nag 4 times 4 slasher sila eh.
<laughs> Oo nga. Pero, <clears throat>
At saka yung mga stagan sa Manila, champion din sila, yung mga malalaking ano, yung mga big time.
tama.
So sakto yung ginagawa siguro nila.
At least nakabigay tayo ng idea sa kanila, Sir Dep, no?
Oo.
Pwede nyong gayahin, pwede rin gawa kayo ng sarili nyong pamaraan kung ano ang hiyang diyan sa inyo.
Ito lang yun. Oo, saan sa inyo?
Yun.
Doon sana kayo ilagay ko kayo sa sama namin ba?
Sa
Sa Lapu-Lapu, malayo naman.
Sa Lapu-Lapu, pero ano pa eh, medyo ang travel ano siguro mga layo pa oh.
layo.
Yun malaki yun yung ano nila.
Okay na dito, oh. Maganda ko. Komportable na.
Ang ano dito yung malapit lang.
Malapit.
Malapit sa lahat. Yung sa kanya din malapit sa airport. Yung ano.
Pangalan mo, boss?
Darating na ano?
Inggo po, Inggo.
Ingo.
Mananare.
Mananari Gapper. Shout out ka sa mga kilala mo.
Shout out po sa mga mananare ng Kaibiga at SMC. Shout out po sa inyo lahat.
Yun. Kapitan Ingo. Ikaw, boss. Pangalan mo, boss?
Edo po, assistant po ni Kuya Jerome.
Aido?
Edo.
Aido. Shout out.
Shout out po sa lahat ng mga kasabong natin dyan. Suportahan po natin yung Kakugi TV.
Yun, saka sa lahat. Yun. Yun guys, mga kakugi. Black. Spartan Black. Full show siguro mamaya, guys. Full show yung black nila. Good luck! <clears throat> Ito guys, mga kakugi. Dito muna tayo sa ating munting backyard. Bisita natin. May dala akong feeds mga kakugi. Para sa mga piniprepare natin. Loiski! Yun. Kailangan ng magmawer ulit. Ito guys, may dala tayong feeds para sa mga kinondisyon natin. Saka may dala din tayong mga vitamins. B12 at saka B50 and egg 1000. Dala din ako nito guys kasi gagamitin natin to pang marking sa mga manok natin. For example, kung ang lalaki kulay blue, yung mga pares naman yan ng mga babae is lalagyan din ng kulay blue. So madali nang makita pagpapakasta kung ano yung same colors, yun ang ipapares. Yun.
Need na talaga ito yan, no? Eh, mower. Baka mower natin to within the week. Hindi naman maulan na. Hindi natin na mower to guys kasi palaging umuulan. Ngayon, hindi na umuulan, mower na natin. Paul Morris Roundhead. Cross natin sa Kuya J. Kelso. So ito yung materyales natin guys ha. Yan ang Paul Morris Roundhead natin. Galing sa Kuya yan. F1 imported. Kuya J. Kelso. Wakila Black. Yung Wakila Black natin, no? JB Kelso. Itong Golden Boy natin guys from RDD Game Farm. Malapit na ito magamit. Malapit nang makumpleto yung paglulugon. At saka itong RSL natin, malapit na rin matapos paglugon. Yan. Pwede nang magamit to. Next month siguro guys, pwede na magamit to. RSL, Yellow Legged. At itong McLean F1 ng Koja Game Farm, malapit na rin matapos maglugon. Pwede na rin to siguro baka within the month or next month. McLean F1 from Koja. Good cock. Yung white hats natin guys. Straight breed white hats. Oh. Ito rin guys. Straight breed na white hats. Firstborn RSL dito sa farm natin guys. Firstborn RSL. Boston Sweater. SBR. Ito guys mga kakugi, may nakuha na tayong konting itlog. Sana may mga laman to guys. Sana fertile na to. So ito lang muna ang ano guys, nakuha natin. So dadalhin natin to, pa-incubate natin to. Yan, may mga markings na yan. 1, 2, 3 at 4. Yan, ito lang muna guys, 13.
Wala guys, kulay bayad
Ito guys, mag-dinner muna kami. Kasama namin yung Team Spartan. Dito muna kami sa Buffet 101. Fronted boy.
Good evening, mga kakugi.
Nag-away mo ito ngayon.
Atoy, pakainin natin bisita natin.
Oh.
Sina Boss
Yan. Ah, Boss Rojo.
Ah, sabay na siguro na.
Boss Jerome.
Evening, Kakugi.
<laughs> Kuya Jay?
Ay, puno lato-lato ba?
Table na to.
Ah, table ba? Puno na. Ha? Gato ka ni siyempre. Kain kayo eh.
Wala kinabit. 3 plus 1. <laughs> Basta may birthday.
Basta na birthday sa inyo dyan, boss.
<laughs> Birth month, birth month.
Tapos na. Ah, next month.
This month.
This month? Wala.
Oh.
Birthday ngayon, November, wala.
Wala, wala. Yan, let's go.
Yeah, pasok tayo.
Punta na tayo sa aming kusina, mga kakugi.
Ah, sa kusina mo. Blow out mo to, no? Galing talaga ni Antit. Oh, kato mo 8. Kani mo 10. <laughs> Mo good, mo good. At least duwag. <laughs>
Salamat. Salamat sa pag-trip.
Yun. Oo. Enjoy, enjoy. Enjoy sa ano, sa pagkain. Marami pa doon. Mahaba-haba pa itong ikutin natin. <laughs> Uy, ma'am, ato lang tayo dito, ma'am. Pila mo kabuok? Duha mo kabuok? Taas na lamisa dito man.
Gani.
Ato daw. Wala nga daw, may. Kilid, kilid ni kilid.
Na may number. Na naman sila number.
Aw, mo lang sad. Mao lang. Tit, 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 ibutang ko sa mong plato, tit, mahurot, tit, kalatanan, kalatanan.
Amin.
Isay mo lang sa plato.
Di lang yung kaonin kon.
Ah, ibutang lang gani kay ako sa nya kani sa day.
Pangul. Guys, let's eat. Kain tayo mga kakugi. Kain tayo. Kain!
Salamat po sa Kakugagi TV.
Jeff boy!
Kakugi TV.
Okay lang, boss? <laughs> Grabe guys. Busog na busog. Unli. Unlimited, unli.
Thank you, Kakugi.
<laughs> Welcome, boss, welcome.